Ayan na, ayan siya oh. Ayan, ayan si Bernard. Pauwi na kami. Kami kakain pa sa floating area. Ganda oh. Ayan si Alex oh, nag-enjoy. Enjoy, enjoy! Dahil pagdating trabaho-trabaho na. Villa Lorenza. Punta kayo dito, masaya dito. Eto pambata, andun yung pang matanda. Dito tayo. Labas. Dito na tayo dumaan para makita niyo yung mga... Ayan, mga mura lang daw yan. May mga cottage, kubo. Iba-iba presyo niyan, kuya, di ba? Ang ganda rito. Sobra. Ayun yung pool nila. Oh. Sabon na kami. Ang pool. Ayan, meron nang naliligo. Ayun yung pool. May naliligo na. Marami ditong kwarto. Pwede kayong ano. Ayan. Good morning, good morning. Dami rito. Ayan, oh. Cute. Tapos ito, pwede kayo ditong mag... Halimbawa, may kakasalin, event. Ayan, kwarto pa nila yun, oh. Sobra daming kwarto nila. May villa. Ayan, event. Kahapon may event dito eh. Mm. Di ba? Ayan. Ay, event. Doon ako dadaan. Pupunta ako sa aming ano eh. Ah, di ba? Ang daming tao dito kanina kahapon kasi po may event. Ah. Yan. Kahit saan nyo gusto pumunta rito, pwede. Mm. Yung chapel nila, ayun yung chapel. May chapel, maganda. Tapos meron din silang pwede dito team building. Ayan po, sa Villa Lorenza tayo ha. Ang dami nilang ko ano dito, kwarto. Ayan. Meron pa doon. Mga deluxe, deluxe. Mm. Ito parang ma malaki to eh. Nakaano siya, nakahang. Ayan. Oh! Andito ako! Andito!
Andito! Ayun si Bernard, hinahanap ako. Eh, naglala, nag-ano pa ako. Anong kukunin mo? Oh. Hello! Sa Global. Hello! Oh. Papunta na ako eh. Sige, wag mo na isara. Ayun po si Bernard. Hello.
Hello, Kalabaw.
Ah, lawit dila na. Pupunta siya sa kwarto. May kabayo, ayun. Ah, saan ka? Saan ako? Wait lang, hintay mo ako. Ayan, sige na. Wait, dandan lang lakad mo. Punta na kami ng kwarto. Dahil ako maunang maligo. Ayan. Dito dati kami. Ito yung kwarto namin dati. Diyan kami nag-stay dati. Oh. Diyan. May mga naka-stay na. Ito, may naka-stay. Tapos, si Bernard, ayan. Ito yung kwarto namin ngayon. Thank you, thank you. Happy anniversary to us. Ayan siya.
Welcome to our room.
Ayan. Wow, ang lamig pa. Ayan, mag-aano na kami.
Welcome to our room.
Yes. Okay, ang lamig. Okay, lalagyan mo yan.
Oh, lalagyan ko yelo.
Sige. Ligo na ako ha.
Oh. Oh, susi ah. To.
Malamig! Malamig.